Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates. Sa mga gustong magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Kung gusto naman po ninyo sa akin, uh, Madam Space P, as in Princess, yan, pwede nyo po ako i-search sa Facebook. Yan po yung Facebook page namin. And then, please do support my band, guys. Yung bandang Sibol. Uh, vocalist po ako niyan. So, hopefully, ay ma-support nyo rin po yung aming Facebook page, Bandang Sibol. Okay? Yan din po yung aming TikTok. And sa TikTok naman po, if you want to avail yung aming mga products, meron po kaming uh, ayan, mga evil eye, katulad po nito suot ko, um, evil eye necklace. Uh, ma-avail nyo ito sa aming TikTok shop, Unipri, U N I P R I. So, let's start your reading for the sign of Virgo. By the way, pagpasensyahan mo na, medyo mahina lang yung boses na kaya kong gawin ngayon. Medyo hindi pa po okay yung lalamunan ko. So, medyo pinapahinga-pahinga ko ng konti. Ito rin yung reason kung ba't hindi ako masyadong nakapag-reading ng mga nakaraan. Bukod sa medyo maraming event kaming inattendan ay, uh, yun nga po, nagkasakit din po ako. So, for the sign of Virgo, you do have here the Four of Cups. Uh, definitely, hindi ka happy ngayon. Meron kang mga isipin. Meron, yung iba may kinalaman sa bills. Yung iba could be uh, anything. No? Basta hindi ka okay ngayon. The world, I feel like pinagpapasa Diyos mo na lang or um, kumbaga ito na yung word na bahala na gamit na gamit mo yan ngayon. And with the Five of Wands, I feel like nagkakaroon ng problem, pag-aaway, pagtatalo with uh, people na involved dito sa problem na ito. So, yung iba sa inyo, um, hindi maiwasan eh na magkaroon ng pagkaaway. Lalo na kung yung problema is hindi siya babastahing problema. Medyo malaki na yung usapan uh, dito. And ngayon, wala kang kasiguraduhan kung paano mo malulusutan or masusolusyonan ito. Person nakakonect mo, sino to? Person nakakonect mo, sino to? For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Medyo masakit pa yung lalamunan ko, guys. Pagpasensyahan mo na. Wait lang, inom lang akong tubig. Okay.
So, for the sign of Virgo, person na kakakonect mo, hindi ko na lang ipapakita yung cards, guys. Kasi medyo mahigpit si YouTube ngayon. Yun din yung reason kung bakit mas uh, magfo-focus ako sa mukha ngayon pag nagre-reading. Kasi medyo mahigpit si YouTube, lalo na pag laging ganun at ganun yung setup. Of course, yung, yung table, mapapansin niya bakit laging ganun ang ganun yung video. And hindi ko naman po maiwasan, hindi naman po ako lagi nagre-rearrange ng crystals or what uh, sa aking table. So, medyo mahigpit siya ngayon. Uh, akala niya parang inuulit-ulit lang yung video. Ganun. Queen of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, The Judgment, ayan, Major Arcana. Yung masakit pa yung lalamunan ko talaga. Queen of Swords. I feel like there's a person na um, I, I see love mula dito sa taong to, pero kina-cut off ka niya eh. Kasi either nahihiya or natatakot siya sa'yo. So, alin man dun. But I feel like, um, mahal ka nitong taong to. It's just that ayaw niya mag-reach out or alam niya na balewala lang din naman kung magre-reach out siya sa'yo. So, pwedeng kina-cut off ka niya or wala siyang way, or kung meron mang way, natatakot or uh, hindi niya alam kung dapat niya bang gawin yon, like that. So, pwedeng itong taong to, wala siyang enough courage para gawin yung pagre-reach out sa'yo. So, this person is really, uh, kumbaga, napipilitan lang din siya na i-cut off ka. Emotion ninyo sa isa't isa. Emosyon ninyo sa isa't isa nitong taong ito. You feel stuck in a situation, King of Swords, pwedeng utak mo ginagamit mo ngayon, stuck ka sa situation. Yung iba, usaping uh, money, Five of Pentacles, so there could be taxes, bills, uh, I don't know, nakikita natin may mga problem ka regarding maybe changes din pagdating sa financial mo, finances mo, pwedeng may mga nawala sa'yo. I feel that you do, really do love this person, Ace of Cups. Mahal mo tong taong to. It's just that you are stuck sa situation. With the Five of Wands, nakita tayo dito ng galit. So, pwedeng may galit ka dito sa person. Alin man dito ha. Either may galit ka dito sa person na to, or yung pakikipag-connect dito sa person na to is like impossible for now kasi may magagalit. Parang kailangan mo lang i-let go, ipagpasa Diyos, or ipag-balance sa universe.
Sa amin, sa akin. Kasi sa, sa ngayon, hindi mo magawa ng action kung ano man yung mga gusto mong action na gawin sa taong to. Pero ngayon, nakikita natin you're stuck. Masakit. <laughs> Wait lang ah. Mm. Emosyon ng person na ito para sa'yo. Emosyon ng person na ito para sa'yo. King of Cups, so sabi ko nga, this person loves you, mahal ka niya. Especially this past person. Ah, malalaman mong mahal ka nitong tao pag minsan na siya nag-effort sa'yo. Babae, L B, babae man, L G B T Q I A plus. Yeah, ano man gender. But once na mag-effort sa yung tao, iba pa yung ginastosan eh. Plus na lang yun. Halimbawa, ginastosan ka niya, tapos doon sa gastos na yun, hindi lang gastos yung ginawa niya, nag-effort talaga siya. Kung paano niya ipapack yung item para maibigay niya sa'yo ng maayos. Mga tipong ganun. So, mahal ka nitong tao kung minsan niyang ginawa yung pag-e-effort na to sa'yo. Pero kung binilha, binilhan ka lang niya, binili ka niya, o bin, binilhan ka niya, binigyan ka niya ng gamit from the packaging, yun na talaga yung binili niya na gano'n na yung packaging, inabot niya lang sa'yo. I don't see that as a special kind of energy dito sa, sa kung nakukuha ko. Kasi nakukuha natin may effort eh. Malalaman mong mahal ka ng tao pag in-effortan ka niya. Pero pag halimbawa, binili niya si product, yung item, binalot niya pa yan, nagsulat pa siya ng mga kung ano-anong love letter sa'yo, then this person loves you. Okay. In the near future, in the near future, what will happen in the near future sa inyong dalawa? In the near future for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Eight of Pentacles, Eight of Cups, oh, that's, oh, actually, tatlong eight yung nagpakita sa'yo. Sa side mo, Eight of Swords, uh, Eight of Cups, and Eight of Pentacles. Medyo nahirapan ako magsalita, guys, sorry. Ah, uh, wait lang ah. Sobra. Ang hirap nitong sore throat ko, guys. <laughs> Ang sakit niya lumunok. And, um, Okay, in the near future, nakita tayo dito ng, alam mo, may mga opportunities kang nilalayuan, iniiwasan. Even in the past, may nakikita tayong opportunities, pero sa halip na i-grab mo, nilalayuan mo, iniiwasan mo. When it comes to love, ganun din. There are oppor- opportunities na dumadating sa'yo, pero sa halip na i-grab mo, iniiwasan mo, nilalayuan mo. So, yung future is ikaw ang bahala kasi may, may sarili kang desisyon. Ayan na eh, may prayer ka, sinagot si prayer mo, in-offer sa'yo, binigay sa'yo. But then, this is you na lumalayo, umiiwas from that gift or from that situation. So, hindi na, na, hindi na kasalanan ni Lord yun. Ikaw na yon. Ikaw na gumagawa ng future mo. Kasi yung minsan pinapanalangin mo, nandyan na sa harapan mo, pag nandyan na, hindi mo na alam ang gagawin mo, aalis ka, lalayo ka. So, it's your fault. So, in the future, nakikita natin, nagpapakabisi ka, and then you're walking away, moving na naman, umaalis ka na naman, and you're thinking about the future. Which is may malaking chance na naman tayo dito na something na ma- magiging maganda resulta or kalalabasan nito if only you will try to look back or tignan yung bagay na ito. In the near future for the side of your person, I can see success, lalo na sa usaping career. Libra energy, Taurus, Capricorn, Virgo. Um, magbubunga yung mga bagay na ginagawa niya sa career niya. I really do love this. Kung ano man yung mga minsan na pangarap niya, hindi na yun magiging pangarap. Naging mahirap na. Nine of Swords, nakita tayo ng mga problema dito. But soon, yung mga problema kasi na yun, it's like just, it's just a way para mas magkaroon ng improvement, lalo itong person na to. So, in the near future, I can see a lot of happiness. The Empress is here. Uh, yeah. Respect. And magbubunga kung ano man yung mga bagay na pinaghirapan niya. And admiration mula sa'yo at mula sa iba. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. Maingat, mag-ingat po kayo lagi and bye-bye.